Ating balikan ang kaso ni Birna Brandsdóttir, na gumulat sa isa sa mga magandang lugar na bansa sa Iceland. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong Biyernes ng gabing taong 2017, ang kapayapaan at katahimikan ng Iceland ay nabasag at nagulat sa di inaasahang pangyayari dahil isang brutal na krimen ang nangyari sa lugar. Ito ang kaso ni Birna Brandsdóttir, na naninirahan sa timog silangan ng Reykjavik. Bagamat ang kanyang mga magulang ay hindi na magkasama, pero nananatiling pa rin silang magkaibigan at siya ang sentro ng kanilang communication. Siya ay matalino at maliksi, at ang kanyang mabagsik na personalidad ay nagpapanaatag sa kanyang makintab na kulay na buhok. Siya ay malawak ang kanyang pangunawa at mahilig siyang magpatawa, na nagpapahanga sa kanya sa kanyang mga kaibigan. Siya ay walang iniindang mga bagay at malikhain, ngunit palaging responsable sa kanyang pag-uugali sa kanyang pamilya at sa kanyang trabaho. Malaki ang kanyang hilig sa musika at hindi mapili si Birna. Nakikinig siya sa anumang klaseng musika mula rap hanggang pop at rock kahit sa folk song. Ito ang kanyang pagiging magaling na nagpapahanga sa maraming tao sa kanya. Si Birna ay may malapit na grupo ng mga kaibigan at nag-enjoy sa gabi sa Reykjavik. Nagtratrabaho siya sa bahagi ng fashion ng isang department store at nagre-relax pagkatapos ng kanyang trabaho. Pumupunta siya sa lokal na bar para uminom bago magpatuloy sa pag-enjoy. At noong January 13, 2017, sa gabing iyon, pagkatapos ng trabaho ay isinara niya ang department store at nagpunta sa inuman at pumunta sa sentro ng kapital para sa isang gabi ng kasiyahan para sa pag-inom at sayawan. Pumunta sila sa Hora kung saan magpe-perform ang mga rock band na paparating pa lang at hindi nagtagal ay sumayaw na si Birna sa entablado. Nang handa nang umuwi ang kanyang mga kaibigan bandang 2 ng madaling araw. Pero si Birna ay ayaw pang umuwi. Gusto pa niyang ipagpatuloy ang kasiyahan, kaya iniwan siyang mag-isa. Gayunpaman, bago mag-5 ng umaga, umalis siya sa club at lumabas na may temperatura na negative 9 degrees bago pumunta sa isang falafel at naglakad patungo sa kanyang tinitirhan. Ang isang babae na naglalakad mag-isa sa Reykjavik ay normal lamang, dahil nagtitiwala ang mga tao sa isa't isa at nirerespeto ang bawat isa. Dahil sa kanyang kalasingan, nahulog niya ang kanyang mga barya at nadapa sa isang estranghero sa tabi ng kalsada. Habang nagpapatuloy siyang maglakad, tumingin siya sa isang kanto at naglakad sa isang makitid na daan patungo sa dagat. Pagkatapos ay bigla na lang nawala, at yun ang huling nakita si Birna na buhay. Samantala, sumapit ang working hours. Nagtataka ang mga kasama sa trabaho ni Birna dahil bakit wala pa siya sa work. Alam nila na masipag at maaga pumapasok si Birna. Ang isa sa kanyang mga kaibigan na si Maria na kasama ni Birna sa trabaho ay agad na nabahala sa kanyang hindi pagdating sa trabaho. Lalo lamang itong nagalala nang sinubukan niyang tawagan ang kanyang cellphone.
Alam ng kaibigan ni Birna na hindi nagpapatay ng cellphone si Birna. Iniisip ng mga kakilala na baka bumalik lamang siya sa bahay ng kanyang ama upang magpagaling mula sa kanyang hangover. Ito rin ang iniisip ng kanyang mga kaibigan na kasama niya noong gabing iyon. Pero nalaman nilang wala rin siya doon. Tinawagan nila ang ina ni Birna na si Celia at nag-aalala rin siya sa kinaroroonan ng kanyang anak. Kilala niya si Birna at alam niya na ito ay labag sa kanyang pagkatao. Hindi nag-atubiling magtungo sa pulisya ang kanilang pamilya at nagulat na nawawala ang kanilang anak. Naisip ni Sheila na makatulong ang social media para mahanap ang kanyang anak, kaya nagpost siya sa kanyang Facebook page at nagsimulang ibahagi ang desperadong pakiusap ni Sheila sa Facebook at para ipagkalat ang balita tungkol sa pagkawala ni Birna. Ang stress at pag-aalala na mawala ang isang anak ay hindi maipaliwanag. Hindi makatulog ang kanyang mga magulang. Patuloy silang tumatawag sa lahat ng emergency services upang desperadong hanapin ang anumang bagong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Birna. Kinabukasan, nagawa ng pulisya na matrack ang huling kilos ng kanyang telepono. Bago ito nawala at pinatay bandang 6 ng umaga, nagring ang kanyang telepono sa isang mobile tower sa bayan ng Hafnarfjordur. 6 na milya ang layo mula sa kabisera. Agad na pumunta si Sila doon, tumawag sa kanyang anak at sinuyod ang lugar. Tinulungan siya ng isang grupo ng pamilya at mga kaibigan na determinadong mahanap ang kanyang anak. Hindi nagtagal, sa 36 hours na ang lumipas mula nang mawala si Birna sa gabi ng Reykjavik. Nag-alala lalo ang kanyang pamilya at mga kaibigan na baka may nangyaring masama sa dalaga. Siya ay isang mapagkakatiwalaang babaeng malapit sa pamilya at ito ay lubos na hindi nila matanggap. Gayunpaman, wala masyadong ebidensya ang pulisya. Wala silang ebidensyang may nangyaring pagpatay o pagdukot, kaya't umaasa pa ang pamilya ni Birna na buhay pa siya. Habang kumakalat ang balita tungkol sa kanyang pagkawala, ito ay agad na naging headline news. Nakapaskil ang mukha ni Birna sa mga pahayagan, at ang kanyang pangalan ay nasa bibig ng bawat news anchor sa Iceland. Samantala, sa oras ng Linggo ng umaga, pumunta ang kanyang mga magulang sa pulisya at nakiusap na hanapin nila ang kanyang anak. Pero nagtanong ang mga pulis sa magulang ni Birna kung wala ba siyang problema sa pera o sa kanilang relasyon sa pamilya. Sabi ng ina ni Birna ay iniibig siya ng lahat ng kilala niya at wala siyang problema. Ang isang ganitong kaso na nakakalito at kakaiba ay nangangailangan ng pinakamahuhusay na mga detective sa Iceland. Kasama na si Grímur Grímsson, mayroon siyang 30 years na experience sa investigasyon. Siya ay bahagi pa nga ng isang espesyal na teams na naglaan ng mahigit na 5 taon upang magbuo ng kaso laban sa mga taong nagdulot ng kalokohan at korupsyon na nagdulot sa pinsalang pinansyal noong 2009. At pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang pagiging pulis dahil namimiss niya ang mabilis na dati niyang trabaho. Tulad ng kanyang mga kasamahan, hindi rin siya una nang nag-aalala tungkol kay Birna.
Marami pang ibang mga bagay na kailangang isaalang-alang. May mga taong nawawala sa Iceland, maaaring dahil sa mga problema sa kalusugan ng pag-iisip o simpleng pagtigil sa bahay ng kaibigan ng hindi sinasabi sa iba. Karaniwang magpapakita rin ang mga nawawalang tao. Ang mga kabisera ng mga lungsod ay puno ng CCTV pero hindi tulad ng Reykjavik. Mayroon ang mga tao sa Iceland ng negatibong pananaw sa surveillance at dahil sa mababang antas ng krimen, sila mismo ang nagbabantay sa kanilang sarili. Kampante sila sa isa't isa at nagtitiwala sa mga hindi pa kilala. Ngunit noong gabing nawala si Birna, nakita siya sa CCTV na lumabas sa club, nagkalat ang kanyang mga barya at napansin ang isang hindi kilalang lalaki na nakatingin kay Birna. Ngunit pagkatapos noon hindi na siya nahagip sa CCTV. Gayunpaman, may dalawang opsyon na maaring nangyari kay Birna. Una, kung siya ay pumunta sa side road sa gilid ng kanto, or pangalawa ay sumakay siya sa isang sasakyan na nakita sa CCTV. Si Grimson ay may matalas na paningin sa mga detalye, at sigurado siyang may clue sa malabo na CCTV na magdadala sa kanila kung saan si Birna. Napansin niya ang isang sasakyan, isang pula na Kia Rio, na nagmamaneho sa kabilang side ng kalsada kay Birna. Pinanood niya ito habang dumaan sa Lebowski Bar. Ilang segundo matapos makita si Birna doon. Ito ang lead na kailangan sundan ng mga pulis. Pero ang problema, hindi nila makita ang plaka ng sasakyan, at kung sino ang nagmamaneho, o ilan ang nasa loob ng sasakyan. May mga higit sa 100 na sasakyan ng ganitong uri at modelo sa Iceland. Ito ay hindi nagpapalakas ng takot ng mga magulang niya. Galit na galit si Sela nang ipaliwanag nila na masyadong mahina ang kalidad ng tape para makuha ang iba pang detalye. Sinabi ni Sela, "Hindi niyo ba mahanap ang anak ko?" Pero sinabi ni Grimson sa ina ni Birna na, hindi ganoon kadali at may proseso tayong sinusunod. Alam ng pulis na bagamat kulang sila sa CCTV, mayroon silang isang komunidad na may pag-asa. Humihiling sila ng tulong sa mga tao sa Iceland. Nagkaroon ng isang bihirang press conference. Nagharap sina Grimson at ang pamilya ni Birna sa harap ng mga kamera at nanalangin sa Iceland para sa tulong nito sa paghahanap sa kanya. Ipinaliwanag ni Sila kung ano ang uri ng tao ang kanyang anak. Sinasabi na ito ay napakahusay, bihasa sa dalawang wika, may pagmamahal sa ibang kultura at hilig sa pagsasaliksik. Sa palagay ng pulisya, inaasahan nila na ang press conference ay magdudulot ng pag-asa, at hindi nagtagal, nakakuha sila ng kanilang unang lead. Nagpasya ang magkapatid na maghanap sa Hafnarfjordur kung saan nagring ang kanyang telepono sa isang tower. At doon, sila ay pumunta papunta sa daungan. Pagkatapos ng paghahanap sa isang lugar, natagpuan nila ang isang pares ng sapatos na itim na Doc Martens, parehong katulad ng sapatos na huling suot ni Birna. Gamit ang social media, nagpost sila ng litrato nito sa Facebook. At hindi nagtagal, dumating ang mga pulis.
Kinumpirma nila na ang mga sapatos ay kay Birna. Pakiramdam ng pulisya na may lumilinaw na sa kaso. Hiniling ni Grimson sa mga opisyal na suriin ang CCTV ng mabuti. At hindi nagtagal, nakita nila ang isang pamilyar na larawan. Ng 6 ng umaga noong mawala si Birna, may isang pula na Kia Rio na pumasok sa daungan. May isang lalaki na bumaba sa kotse at naglakad ng lasing patungo sa isang mangingisdang trawler na nakadaong doon. Pagkatapos, umalis ang sasakyan. At doon nakita nila ang plaka ng sasakyan. Ang sasakyan ay inarkila ng isang 25 years old na mangingisda mula sa Greenland, na si Thomas Muller Olsen. Ang sasakyan ay naarkila na rin ng isang pamilya na nagreklamo tungkol sa amoy ng kemikal na nanggagaling sa likuran nito. Matapos ipasok ang sasakyan sa impounding, determinado ang mga pulis na hanapin ang anumang ebidensya ni Birna. At hindi nagtagal, nakakuha sila ng isang clue. Mga mansang dugo sa likuran ng upuan. Mabilis na kinolekta ang mga sampol at ipinadala sa Sweden para sa pagsusuri. Sa isang desperadong pag-asa na matukoy kung ito ay kay Birna. Para kay Grimson at sa kanyang team, ito ay isang karera laban sa oras. Kailangan nilang hanapin ang trawler at ang kanilang mga pangunahing suspect, sina Thomas Muller Olsen at Nikolaj Olsen. Bagamat hindi magkamag-anak sina Thomas at Nikolaj, sila ay magkasama sa trabaho sa trawler. Nang pumunta ang mga pulisya sa isang barko, naging maputla si Thomas nang makita niya ang mga pulis, na nagsasabing ang barkong kanyang sinasakyan ay konektado sa pagkawala ni Birna. Isang mamamahayag ang nagkontak sa isang grupo sa Facebook na ginagamit ng mga lalaki ang barko, at nagtanong kung sino ang nag-arkila ng sasakyan at sino ang nakita sa CCTV. Kitang-kita ang pagkabahala sa mukha ni Thomas. Siniguro siya ng kanyang kapitan na kung siya ay walang kasalanan, hindi siya magkakaproblema. Ang hamon para kay Grimson at sa kanyang team ay napakalaki. At hinuli na ng pulisya ang kanilang dalawang suspect. Malaking reaksyon ng publiko sa kaso ang naganap, at ang buong bansa ay naghihintay ng may kaba para sa anumang balita tungkol kay Birna. Napakaraming aspeto ng buhay sa Iceland ang naapektuhan sa kaso. Bagamat mabuti ang kanilang layunin, nagdagdag lamang ng kalituhan ang mga online na nagbabalita, at naging mahirap nang malaman ang totoo mula sa mga chismis. Mula sa pagkakakita ng bangkay sa isang ilog, hanggang sa pagkakita kay Birna at iba pang babae na buhay sa trawler. Umikot ang mga kwento sa social media. Nanatiling mahinahon si Grimson at humiling ng pareho. Ngunit kahit gaano pa kabuti ang mga tao, hindi ito nakatulong sa paghahanap kay Birna. Samantala, mga bandang 11 ng gabi sa araw ng Miyerkules, bumalik ang barko sa pantalan, at dinala ang dalawang suspect pabalik sa Iceland na may posa sa kamay. Saka dumating ang balita na ayaw marinig ng sinuman. Ang dugo sa nirentahang sasakyan ay kay Birna. Agad na sinagot ng pulisya ang dalawang lalaki.
Pero sinabi nina Nikolaj at Thomas na wala silang ginawang masama kay Birna, at nagbigay ng parehong kwento tungkol sa mga pangyayari sa gabing iyon. Naghiwalay sila pareho at nagpunta sa magkaibang lugar na inuman, bago muling magkita habang papalubog na ang gabi. Sobrang lasing na si Nikolaj at hindi malinaw ang kanyang kwento. Bagamat hindi naaalala ni Nikolaj ang anumang detalye tungkol dito. Sinabi nilang may nasakay sila ng dalawang babae sa High Street. Isa sa kanila ay si Birna. Sinabi ni Thomas na binaba niya si Nikolaj sa barko bago umalis. At pagkatapos ay sumakay siya sa likuran kasama ang dalawang babae at naghahalikan sila, bago sila binaba pagkatapos ng isang oras. May pabor ang pulisya kay Nikolaj. Nakita siyang lumalayo, at malinaw na hindi siya nasa kondisyon na makagawa ng anumang bagay. Ngunit pagdating kay Thomas, may masamang kutob sila, at lumalabas na may mga ebidensya laban sa kanya. Sinuri siya ng doktor, at sinabing ang mga sugat sa kanyang dibdib ay palatandaan ng nakipaglaban o nakipag-away. Samantala, sa paghahanap sa barko, natagpuan ng pulisya ang isang lisensya ng driver sa basurahan. Ito ay pag-aari ni Birna. Natagpuan rin nila ang mga bawal na gamot na may halagang halos 1.5 euros. Ipinahayag niya na natulog lang siya sa sasakyan. Ngunit sinuri ng pulisya ang odometer, na nagpapakita na ang kotse ay ginamit sa isang malayong biyahe. Ang CCTV ay mga naunang nakarecord na maging kaibigan din nila dahil nakita siya sa store na bumibili ng mga plastic bag at pampalinis bago linisin ang loob ng sasakyan. Hindi pinaniwalaan ng pulisya ang kanyang paliwanag na siya raw ay nahihilo at naglilinis lamang. Alam nila na ang mga mantsa ng dugo sa kotse ay kay Birna at nang gamitin nila ang luminol upang bigyang diin ang anumang dugo na hindi nakikita ng mata. Nagliwanag ang likod ng kotse. Ito ay talagang napuno ng dugo. 4 na araw matapos siyang mawala, naglunsad ang Iceland ng pinakamalaking pagsusuri sa kasaysayan nito. Sinabi ng project manager ng Search and Rescue, ngayon siya ay aming kapatid, aming anak, iyon ang mantra. Hindi tayo nabubuhay sa isang lipunan kung saan tinatanggap natin ang pagdukot sa isang 20 years old na babae sa gitna ng gabi. Hindi nagtagal, habang ang isang helicopter ng Coast Guard ay nagroronda sa lugar, ay napansin ng isang bagay na lumulutang sa tubig malapit sa isang lokal na parola. Ito ay isang bangkay, at natagpuan nila si Birna at sa anunsyong ito, ang Iceland ay nalugmok sa kalungkutan. Ang pangyayari ay di kapani-paniwala at masakit ang kanilang nadarama. Ito ay ang uri ng mga bagay na nangyayari sa mga pelikula at ibang bansa. Hindi ito nangyayari sa Iceland.
Ang mga mamamayan ng Greenland ay nagulat at nalungkot kasama ang Nordic. Ang pangunahing kalye sa Reykjavik kung saan nawala si Birna ay naging isang himlayan na sinabayan ng mga kandila. Ang libing ni Birna ay ginanap sa pinakamalaking simbahan sa bansa, ang Hallgrímskirkja, at mahigit sa 2,000 katao ang dumalo, kasama ang Pangulo at Punong Ministro. Nais ng publiko ng mga kasagutan at kailangan ng pulisya na magbigay ng mga ito. Una, kailangan nilang matukoy ang sanhi ng kamatayan. Natagpuan si Birna na walang saplot ngunit walang ebidensya ng pagsasamantala. Natuklasan ng pagsusuri na siya ay nabugbog sa ulo at sinakal din. Gayunpaman, ang opisyal na sanhi ng kamatayan ay inilagay bilang nalunod. Siya ay nabubuhay pa matapos ang unang pag-atake at buhay pa siya nang ilagay siya sa tubig. Si Grimson at ang kanyang team ay sinuri ang mga ebidensya sa harap nila. Hindi nila mahanap ang anumang koneksyon sa pagpatay kay Birna. Samantala, si Nikolaj ay hindi nila pinaniniwalaan na siya ay kasangkot. Matapos ang 2 linggo sa kustodya at oras ng pagsasaliksik, siya ay pinalaya. Ang atensyon nila ay kay Thomas. Ang kanyang kwento ay nananatiling pareho at hindi niya ito binabago. Sa loob ng 9 na panayam sa pulisya, nanatiling inosente siya. Habang mayroon ang pulisya ang kanilang suspect sa lugar ng krimen, hindi nila maipaliwanag o mahanap ang motibo kung bakit pinatay ni Thomas si Birna, ngunit patuloy na nadaragdagan ang mga ebidensya. Nakahanap sila ng kanyang DNA sa isang lace na Doc Martens ni Birna at natagpuan ang kanyang mga fingerprints sa kanyang iniwang driver's license. Noong March 30, 2017, kumalat ang mga breaking news alert sa buong Iceland. Hinatulan na ng pulisya si Thomas Muller Olson ng pagkakaroon ng bawal na gamot at pagpatay. Ang interes ng media sa kwento ay umabot sa kahibangan habang nagsisimula ang kanyang paglilitis noong Agosto ng taong iyon. Sa panahon ng kanyang paglilitis, isang sensasyonal na binago niya ang kanyang kwento. Sinabi niya na hindi dalawang babae ang sumakay sa sasakyan, kundi isa lamang ay iyon ay si Birna. Sinabi niya na umalis siya sa sasakyan upang pumunta sa comfort room at iniwan niya sina Nikolaj at si Birna sa likod ng sasakyan at nang bumalik siya, wala na daw ang dalawa. Nagulat ang korte. Sinubukan na niyang ibintang ang pagpatay sa kanyang kasamahan na si Nikolaj. Sa mababang tinig at mukha na nakatakip, inamin niya ang pagkakaroon ng bawal na gamot ngunit itinanggi niya ang pagpatay sa biktima. Noong September, ang tatlong hukuman ay nagdesisyon na may pananagutan siya sa lahat ng mga akusasyon at siya ay dinala sa bilangguan upang magsimula ang kanyang 19 years na sentensya sa bilangguan. Nag-apela si Thomas Muller Olson ng kanyang hatol, ngunit ito ay pinanatili ng Korte Suprema at noong sumunod na taon, itinanggi ng Korte Suprema ang isa pang apela. Ang pagpatay kay Birna ay isang krimeng nagpanginig sa Iceland. Sinabi ng chaplain na namuno sa libing ni Birna, ito ang kaso na hindi malilimutan.
ang aming pakiramdam ng seguridad. Pinalakas ang mga CCTV sa paligid ng Reykjavik at mas nag-ingat ang mga kababaihan sa mga estranghero. Para kay Grimsson, sa kabila ng 30 years ng serbisyo, ito ang kanyang unang kaso ng pagpatay. Ang kanyang kalmado at maayos na pagkilos ay nangyari sa kanya na maging isang bayani sa Iceland. Ngayon, siya ay may dangal na kinakatawan ang kanyang bansa sa European Union's Agency for Law Enforcement Cooperation na nakabase sa The Hague. Sa kabila ng malagim na mga pangyayari na nagpapalibot sa pagpatay kay Birna Brandsdóttir, ang kanyang alaala ay patuloy na binubuhay at determinado ang mga tao ng Iceland na hindi siya malilimutan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.